Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy binigyan ng 48 hours ng Senado para ipaliwanag ang hindi pagdalo sa hearing. Isang ward ng Philippine General Hospital tinupok ng apoy. Isang patay na dolphin natagpuan sa Antique.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ipinagpapaliwanag ng Senate panel si Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy ng hanggang Biyernes, March 15, kung bakit hindi siya dapat arestuhin dahil sa kanyang tuloy-tuloy na hindi pagdalo sa mga hearing ng kanyang mga kaso. Idiniin ni Senator Risa Hontiveros, chair ng Senate Committee on Women, Children, Family and Gender Equality, na kung hindi magsasalita o magbibigay ng maayos na rason si Quiboloy, may karapatan ang Office of the Sergeant at Arms na arestuhin o i-detain ang pastor. Nagpahayag naman si Senator Robinhood Padilla ng pasasalamat kay Hontiveros sa kanyang ginawang pag-issue ng show cause order at pagrespeto sa due process. Sumagot naman ang kampo ni Quiboloy na magko-comply sila sa show cause order na inilabas ng Senado. Gayunpaman, hindi pa rin malinaw kung dadalo in person ang pastor. Nasunog ang isang ward ng Philippine General Hospital o PGH sa siyudad ng Maynila kahapon ng hapon. Sa report ng Bureau of Fire Protection o BFP, nagsimula ang sunog ng bandang alas 3 ng hapon na umabot sa second alarm ng bandang 3:11 p.m. Hindi bababa sa 13 fire trucks ang dineploy para rumesponde sa insidente. Hindi kalaunan, idineklara ang apoy na under control ng 3:45 p.m. Ayon kay PGH spokesperson Dr. Jonas Del Rosario, unang nagliyab ang audio-visual room ng Department of Medicine. Naapektuhan ng apoy ang likod ng Ward 1. Samantala, naapektuhan ng usok ang Wards 2, 3, and 4. Iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang sanhi ng sunog. Wala namang iniulat na nasaktan sa insidente. Ibinahagi ng isang netizen ang lungkot na kanyang naramdaman nang makita ang isang patay na dolphin sa dalampasigan ng Barangay San Francisco, Anini-y, Antique. Sa mga larawang ibinahagi ni Johnson Hernaez sa kanyang Facebook page, makikita na puno ng sugat at galos ang dolphin na maaaring naging resulta ng kamatayan nito. Kilala sa lokal na pangalan na Rumba Rumba, ang gray spinner dolphin ay isa sa 26 na species ng dolphin sa Pilipinas. Karaniwang nakikita ang mga ito sa karagatan ng Western Visayas. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.